Hello po parts, maayong gabi. -i. May gabi sa kong tanan no, public announcement. Ah, uh, do na kitay meeting nga paghimuon sa mga graduating nga students sa Sarisal Memorial State University sa kon campus. Karo ugma, ugma puhon sa may alas 3 sa hapon uh, dito sa Jeremy Shu Covered Court. So, uh, hope ang mga kasisiyas na to mag-appeal mo diha. Uh, mo appeal po ato sa mitra. ra. Makahimo po ta kuan, no? Uh, tag information sa mga wala, maka, dili makaanha agi sa mga kakulian nga uh, uh, kakulian nga dili na to malikayan, no? So, magahimo po ta content siguro ana ugma para mahapsay atong graduation. Dagang salamat sa inyong pagpaminaw sa ato ang short nga live stream para pagpabalo sa mga graduating students sa Osirisal Memorial State University Chacon Campus na tay meeting ugma sa -ala, MI Alas 3 sa Kapunon dito sa Jeremy Shook Covered Court. Dagang salamat. Bye everyone.